Ayan, kakabsat, luto daytoy dinengdeng tayon. Good morning, another day, another vlog, guys. Ayan, i-share ko sa inyo kung paano magdinengdeng ng mga Ilocano ng puro dahon-dahon lang. So, ayan, may bulaklak tayo, kalkalunay, at saka yung ating saluyot. Ayan lang ang ingredients niya, guys. Ginger, garlic, kamatis, at saka yung onion, saka yung pritong isda, priniprito ko sa harapan at bagoong. Yun lang, guys, napakasarap ito, guys, bulbulong. Daytoy ti pinaka-authentic na recipe naming mga Ilocano, napakasarap ito. So, ayan, hintayin natin, guys. Entro, pasok, lutuin na natin! Good morning, guys! Ayan, nandito ako sa labas para magprito tayo para isahog natin sa ating dinengdeng Ilocanong panlasa. Ayan, sarap! Lutuin na natin, guys! Luto! So ayan, guys, nandito ako sa labas kasi mabaho tong bagoong at saka ano, isda. Umpisa na natin lutuin. Ayan, maglalagay tayo, guys, ng dalawang isdang prinito natin. Ganyan tayo magdinengdeng, ayan. And ilagay na natin yung ating kamatis, ang ating onion, ating garlic, ginger pala. <laughs> Ito yung garlic natin. Ayan, so nailagay ko na lahat, guys. Ayan, so ilagay na rin natin yung pangmanilamnam natin para maluto. Ayan. And, ayan. Maglalagay na rin tayo, guys, ng bagoong mamaya pag kumulo na yan. So, ayan, guys, ganyan ang pagdidinengdeng, guys. Kumukulo na. Nakuha na natin yung mga aroma ng mga ingredients. Maglagay na tayo, guys, ng bagoong. Ayan. So, huwag na tayong maglalagay ng asin, guys, kasi maalat na yan, guys. So, ayan, pakuluan natin ulit at ilalagay na natin yung mga dahon-dahon. Charan! Kulong-kulo na siya, guys. So, tanggalin natin muna yung isda para hindi madurog. Ayan. Kasi ilalagay na natin yung ating mga dahon-dahon. Ayan, una nating ilagay, guys, itong ating, ayan, ang dami.
So, ilubog natin, guys, yung chutmalo or yung saluyot. Yan. Kukunti lang yan, guys, kapag ano, pag naluto. Ayan, then next, yung ating kalkalunay. And next, guys, sabay-sabay na yan, guys, ang ating bulaklak na ating kalabasa. Ayan. Saka natin ipapatong yung isda. Ayan, kakabsat, luto daytoy dinengdeng tayon. Umayakon, Ate Tess. Pagkatik daytoy kaserolan, mapanak ditan. I-ready tayo na po yan, apo, ramanak man pay. Nagimasen. Ang sarap, kakabsat, dinengdeng. Akalain nyo kahit nandito kami sa abroad, ayan, tingnan nyo. Mga inuulam nyo dyan sa Pilipinas, natitikman din namin. Ayan, ang ating dinengdeng Ilocano panlasa. Sarap! Thank you for watching.